Hindi. Hmm. Kain tayo. Iba talagang duct tape yan. Yan lang na. Ay, hindi pa mainit. Maghiwalay ka din. Dahil walang forever. Yan. Pwede, gawin natin. Tingnan mo tong cheese stick. Kala mo talaga dito. Talagang in love na in love sila sa isa't isa. Pag nilagay mo na siya sa apoy, kusa lang sila maghihiwalay. Alam mo bakit? Alam mo bakit? Sabihin mo nga.
Bakit ba?
Kasi walang forever. <laughs> Totoo. <laughs>
Nyok, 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 nyok.
Minsan mahalin tulad mo rin ang pagkain sa nararamdaman ng isang tao. <laughs> Alam mo talaga, nagtataka ako. Titikman ko talaga ito mamaya eh. <laughs> Meron siyang cheese powder. Oh! Aray ko, ano? Ouchie! Ay! Aray ko! Bakit ka tumatalsik? Naparami yung... Ano ba yan? Naparami yung ano ko? Lagay ko. Dapat konti lang. Ito nga itry ko. Konti naman ang cheese powder ko. Ay. Gagawa ako ng ano, sausawan. Okay na to. Isang mabilisang sausawan lang to. Mayonnaise. Pwede kasi lagyan ko pa siyang pickles pero wag na. Pero kung gusto mo, okay lang naman. Ano to? Tikman natin. Parang wala mang cheese. Ah, meron, maliit lang. Sarap, buti na lang meron akong ginawang dip. Mm. May cheese naman pala. Sarap. Ang technique sa fries, para ma-crunchy siya, huwag mo muna siyang haluin. Tapos, uh, high heat talaga siya. Or malakas na apoy. So, huwag mo na siyang haluin. Hayaan mo muna siya. And then, kapag feeling mo, yung medyo natutusta na siya, dun, saka mo siya haluin dyan. Ito. Diba? Kaya nagka-crunch-crunchy siya. Ayos natin. Kunyari, magaling tayo mag-plating.
Dahil gusto ng anak ko yung mga cheese powders. Yan, lagyan natin dyan. Yeah. So, itong fries natin, okay na to. Okay na to. Sour cream. Anak, masarap ba itong sour cream na to? Sarap? Tikman muna natin. Kulang. Parang matabang. Pwede na yan. Okay na talaga to.